Yo, what's up guys, at welcome back na naman sa ating channel. So mga kabuknoy, meron na ako share sa inyo na Click 125 na bigla lang namatay na hindi nag-commander mga kabuknoy. Yun ang share ko sa inyo mga kabuknoy, problema ng Honda Click 125. Kaya tara. So mga kabuknoy, ito na ang dinala sa atin na Honda Click 125 na ang sabi sa akin ng may-ari, bigla na namatay. So chinek daw nila yung coolant, wala na daw, natuyuan na ng coolant, so hindi na umandar. So yun, kalasin ko muna dito sa may cover mga kabuknoy para ma-check natin kung wala ba talaga coolant. Kasi sabi sa akin, natuyuan daw siya ng coolant mga kabuknoy. So yan guys, nakakalas ko na yung cover sa may radiator niya. So check natin. So napansin ko dito may coolant pa ng mga kabuknoy. So yung parang hindi siya nagbabawas, ayan. Goods pa naman yung coolant niya. So check natin kasi pag in-start to ayaw tumuloy. Yun ang sabi sa akin, coolant daw yung problema. So di ko muna bubuksan yung makina kasi check muna natin kung coolant ba talaga yung naging problema sa Honda Click. So hindi siya talaga tumutuloy mga kabuknoy. So check natin yung bandang ano lang yung oil, check rin natin. Check natin yung oil. Sa oil niya, goods pa naman, bago lang. So malinaw pa yung oil niya mga kabuknoy. So goods pa. So check natin sa may magneto cover, ay sa may crankcase cover. Kasi ang sabi lang sa akin ng may-ari mga kabuknoy, natuyuan daw siya ng coolant. Yun. Kaya hindi mo natin basta-basta bubuksan yung makina kasi sayang naman kung kailangan alamin natin talaga yung totoong problema na Honda Click body sa mandar. Kasi check natin yung coolant, check ko yung coolant, okay pa, goods. Yung oil goods pa rin. So check natin sa may belt. Baka naputulan na si sir ng belt or pumulupot doon sa may pulley. Kaya di siya makaikot pag pinapus button. Yan, kalasin ko muna. So dito guys, okay naman, wala nang problema sa may belt niya. So ikutin natin yung sa may sigunyal niya. Ayan, ikutin natin gamit ang 22 na socket. So good sa mga kabuknoy, umiikot naman siya yung sigunyal niya. Ayan. So check na rin natin yung sa may push button niya, check natin. Kasi pag once na in on yung susi, nagkakaroon siya ng indicate sa may battery niya. So guys, na-charge na natin, try natin i-push button yung motor.
So ayaw talaga guys, hindi tayo tumutuloy. So tanggalin muna natin yung sa may cylinder head cover. Check natin, tanggalin natin yung upuan. So yan guys, naikalas ko na yung upuan at saka yung cover niya. So check natin, try natin ulit yun yung ignition switch niya. Eh, try natin i-start. So yan mga kabuknoy, ayaw talaga. So gagawin natin mga kabuknoy, itatap overhaul natin, check natin yung sa may block. Baka itong coolant niya bagong lagay lang siguro. So kaya siguro ano mayroon sa baka linagyan na lang. So check natin, tanggalin ko yung tambutso, tsaka yung cylinder head, tsaka yung cylinder block. So yan guys, nakalas ko na yung makina doon sa kanyang chassis. Ayan. Ito ang gagawin natin ngayon mga kabuknoy. So ito, isa-isahin natin baklasin para makita natin kung ano naging sira bukod sa ano, bukod sa sinasabi na coolant na natuyuan. So mga kabuknoy pala, linagyan na lang pala ng ano yun, ng coolant. So kaya pala ano, mayroon coolant doon sa may radiator niya. So kalasin ko muna yung tambutso. So unahin muna natin dito sa may bandang cover. So yan guys, natanggal ko na yung water pump. So tanggalin natin yung cylinder head cover. So yan mga kabuknoy, natanggal ko na yung bolt sa may cylinder head cover. So tingnan natin. Tring! So napapansin mga kabuknoy dito sa may bandang ano niya, sa may bandang cylinder head niya. Mapapansin, tutok ko yung camera doon sa kanyang locker arm. So ayan, yung locker arm mga kabuknoy, naging iba na ano, iba na yung hugis niya. Hindi na siya bilog mga kabuknoy. So tanggalin ko muna yung camshaft sa may timing gear. Ayan, para makita natin yung kabuuan ng naging sira sa kanyang Honda Click. So yan guys, nakakalas ko na yung bolt sa may timing gear niya. So kalasin natin dito gamit ang 14 sa may kanyang cylinder head bolt. Tring! So ayan, makikita na natin naging sira sa kanyang Honda Click. So ayan guys. Ayan na. Ayan guys, nakikita natin yung block. Tring! Ayan. Ito na yung cylinder head niya mga kabuknoy. Ayan. So mamaya buksan natin yan para makita natin yung camshaft tsaka yung locker arm. So yan guys, yung cylinder block niya. So kumayod na yung piston dun sa kanyang block. Ayan. So ito na yung ano niya, yung piston niya mga kabuknoy. Tring! So ang gagawin natin dito, magpapalit rin tayo ng connecting rod dahil yung piston pin niya dumikit na doon sa kanyang connecting rod. So hindi na gumagalaw. Oh. Hindi na siya maikot mga kabuknoy. Ayan. Mistuck up na dun sa kanyang yung pin dun sa kanyang connecting rod. So hindi na siya umiikot. Ayan na. So kalasin ko muna yung ano, locker arm para makita natin yung itsura. Shop. So mga kabuknoy, ito na yung ano niya. Ito na yung kanyang locker arm. So nawala na yung bulitas niya, naging oblong na yung bilog na ano, yung kinakabitan ng bulitas. Ayan o.
Ayan. So ito na yung camshaft, magpapalit na rin tayo kasi sa may balancer stock up na rin. Saka itong ano, connecting rod, papalit na rin tayo. Cylinder block. So mga kabuknoy. Ayan, palit na rin tayo cylinder block, connecting rod, side bearing, camshaft, locker arm. So yan mga papalitan natin. So ang gawin natin mga kabuknoy, biyakin muna natin yung makina para ma-check natin yung kabuuan ng laman loob ng ano kanyang makina. So ayan. So yan guys, ito na yung Honda Click na natuyuan. So ang gagawin natin mga kabuknoy, uumpisa natin ano, gawin yung Honda Click na ano, kasi iba na yung may-ari nito mga kabuknoy dahil bininta na lang ng sira yung motor. So ngayon papagawa na ng pangalawang pangalawang may-ari. So isang buwan na rin nakatambay sa atin to. Ayan. So ngayon papaganahin na ng ano, pangalawang may-ari sa Honda Click. Siyan guys, natanggal na natin mga tornilyo. Kung papansin mga kabuknoy, napakakapal yung dumi ng ano, dumi ng makina niya. So natanggal na tornilyo, tanggalin muna natin. So may isang buwan talaga nakatambay sa akin to. Ngayon pa lang ulit magagawa. Kung hindi pa binibinta sa ibang tao yung motor na to, hindi pa siguro magagawa mga kabuknoy. So yun. Saka na natin ano, maumpisa na ano, gawin yung motor na to mga kabuknoy. Ayan o. Grabe, grabe kapal ng ano, grabe kapal ng dumi dun sa kanyang makina. So tanggalin ko muna yung cover. So yan guys, ito na yung ating ano, sigunyal ng Click 125. So ayan, ayaw talaga matanggal dun sa kanyang ano, pin. Ayan, so magpapalit na tayo mga kabuknoy. Ayan, mga papalitan natin dito sa kanyang Click 125. Connecting rod, side bearing, papalit na rin tayo mga kabuknoy. Yung ano, yung engine block. Ayan, papalit na rin tayo niyan. Valve seal, engine valve, connecting rod. So yung water pump mga kabuknoy, mamaya pa natin malalaman kung goods pa yung water pump niya. Ayan. So hugasan muna natin mga kabuknoy, tsaka magpapalit muna tayo ng connecting rod tsaka ano, ng side bearing. So yan guys, nalinis na natin yung crankcase tsaka yung makina ng Click 125. So ayan. Ayan, ito na yung ano, ito na yung ano natin, yung Click 125. So ito napalitan na ng side bearing, tapos yung connecting rod natin, Malaysia brand lang mga kabuknoy. Ayan o. So bago na yan, assemble na natin. Ito na yung mga parts. Tsaka yung block. Ginamit na natin ang block dito sa ano, RT, tsaka yung camshaft. Ayan. TTGR lang mga kabuknoy. So yun, yung camshaft by locker arm pala ito, original ang kinabit natin kasi wala tayong makuha na replacement parts.
Yan, ito yung ano natin kakabit na rocker arm. Yung original parts. Camshaft lang yung replacement. So yan mga kabuknoy, simbolin muna natin yung makina ng ano. Yan guys, nakakabit na yung block piston natin sa kanyang connecting rod. Ayan. So ito na yung block natin na brand RT. So kabit na rin natin din sa kanya makina mga kabuknoy. So yan guys, naikabit na natin yung camshaft na ano, TTGR brand, tsaka yung locker arm na original. Ayan, ito na yung original na ano, locker arm, tsaka yung TTGR na brand yung ginamit natin dito sa kanyang camshaft. So salpak natin mga kabuknoy dito sa kanyang cylinder head, sa kanyang makina.